Sasabog ang mundo ni Arman. Pati na ang kanyang kaluluwa.
Kailangan abisuhan din natin ang mga otoridad sa gagawin natin.
Gary, matinding pukpukan ito. Pwede mo ipera sarili mo rito.
Sabit na ako dito, kuya. Alang-alang kay Jessica. Hindi na ako pwedeng umatras.
Meng!
Jessica?
Ah! Meng! Meng! Ano nangyari? Ha? Meng! Gary, si Jessica!
Carlo, wala akong nagawa. Nilusob kami dito.
Wala dito si Jessica! Maeng! Nasaan si Jessica?
Tinangay nila si Jessica.
Tinangay?
Paano nila nalaman ang lugar to?
Dumating sila rito kasama si Shirley. Si Shirley nagturo sa bahay.
Na sinasabi ko sa mga taong bumabatak! Tuwa!
Kuya, kumilos na tayo. Ano dapat natin gawin?
Meng, yung mga kargada natin, nasa iyo pa ba? Sasabog ang mundo ni Arman. Pati na ang kanyang kaluluwa.
Kailangan abisuhan din natin ang mga otoridad sa gagawin natin.
Gary, matinding pukpukan ito. Pwede mo ipera sarili mo rito.
Sabit na ako dito, kuya. Alang-alang kay Jessica. Hindi na ako pwedeng umatras.
Tigil! Tigil! Ano to? Mukhang bago tong truck na to ah. Pati ang mga mukha niyo bago. Ngayon ko lang nakita.
Nagkasakit si Boyong. Pinakiusapan lang ako. Patutuloy niyo ba kami o i-address ko na ito?
O sige, sige. Pero bago kayo tumuloy, titingnan ko muna kung ano laman ng truck na to.
Sige, abante!
Saan tayo, kuya?
Baka yan. Bahala na.
Dali!
Diyan lang kayo! Sir! Dito! Sargento! Narito ang mga unggoy! Sargento, kayo na ang bahala sa mga tao.
Oo. Mga pulis kami! Arestado kayo lahat!
Manas! Ikaw ba yan? Itago mo na yung katawan mo! Madali kitang tatamaan!